Hello, madlang people! Mabuhay! Kumusta na tayo? Kumusta na ang ating mga dashboard, mga ka-reels? Tayo ba ay namumula pa rin? Anyway, magpapasko naman ngayon. Maganda yung mapula, di ba? Kasi parang Christmas light. Pero share ko po sa inyo yung aking dashboard. Ayan. Healthy na po siya, green. So, 2 weeks ko rin hinila yan. At pinag-aralan ko kung ano yung mga pasikot-sikot, no? Aking pinagdaanan. So, so far, halos 1 week na ako ngayon walang restriction, no? Hindi ako nare-restrict, hindi ako napapalo ni Lolo. Kasi ito, i-share ko sa inyo, yun na nga kahapon yung isa kong video na kapag nag-follow, may nag-follow sa atin, huwag natin agad-agad ipa-follow. Puntahan lang natin yung bahay nila at mag-react tayo, panoorin ang ano nila video, mag-comment at be sure na panoorin ang buo ang video, no? Dalawang video, tatlo, eh, at least ma-recognize nila, na ano nila, na at least na nalaman nila na nakita natin na sila ay nag-follow sa atin. Ngayon, nangungulit yan. Minsan na follow back po, follow back. So, sasabihin lang natin na, sorry po, restricted pa ako. So, ganun lang. Eh, gawan lang natin sila ng ano, ng way na para hindi naman sila ma-offend, no? So, after 2 days or 3 days, ayan nga, may nakalista na naman ako, isang mahaba na naman, no? Na mga ipa-follow ko na naman siguro. Mamayang gabi, mag-start na naman ako kasi 2 days ko na yan silang nakalista. At kaninang umaga, at naghabol ako ng oras, gawa ng panay ang lista ko kasi kapag ka wala akong time na maglista ng mga bagong nag-follow, ini-screenshot ko lang yan, screenshot. Tapos sa gabi o sa umaga, sa madaling araw, eh, ini-scroll ko na yung cellphone ko kung sino yung mga na-screenshot ko. Ini-rewrite ko na yan, susulat ko na sa papel. So, ganyan lang po ang ano, ang idea natin, no? Para mas healthy. So, so far ngayon, wala po talaga ako restriction. Sabi ko, eh, talagang nag-work yung aking ginagawa, no? So, sana kayo, eh, gawin nyo rin para makatulong sa inyo at hindi tayo lagi napapalo ni Lolo. At habang tayo kasi gumagawa ng mali, talagang pumupula ang ating dashboard. About po dito sa ating dashboard po, apat po yan ang category, ano, yung ating post reach, ang ating interaction, and then sa pa, ano, net followers, at saka itong 3 seconds video. So, sabi ng mga ibang mga kagaya natin na nagbibigay ng advice, eh, kapag ka wala raw tayong maibigay na content o mag-isip na content, mag-engage lang daw tayo, eh, okay na. So, hindi po ako agree doon. Kasi kapag tayo ay nag-engage lang, ang mahihila lang sa dashboard natin eh yung ating interaction at saka yung ating net followers. Pero itong ating 3 seconds video at saka yung post reach, hindi po pwedeng gawin yan kapag tayo ay nag-interact lang. Kasi yan po ay doon po sa video natin pinost. Kapag nag-post tayo ng video, ang post reach po, ayan po yung lawak na tinakbuhan ng ating video. Paano naman tayo magkakaroon ng post reach kung wala naman tayong video na in-upload? And then dito sa 3 seconds video naman, ito po yung panunood ng mga viewers natin sa video natin na at least 3 seconds. Kapag hindi nila pinanood ng buo yan at pinanood nila ng 3 seconds lang, at least pasok na po yan dyan. So, yan po ang talagang nangyayari, no, sa ating dashboard. So, hindi po totoo na kapag hindi tayo nag-upload ng video, tayo ay mag-engage sa ating mga kasama, ay okay na po yun, healthy na. So, hindi po. So, kailangan natin talaga mag-upload para mag-active tayo, one video or two videos sa isang araw. At doon sa mga hindi pa monetize, mag-upload na rin po kayo ng mga mahahabang video ngayon, mga 3 minutes at ayan eh, kumbaga eh, naka-ready na para kapag naka-set up na o na-monetize na kayo, lahat ng mga old video nyo na yan na pinopost ngayon ng mga long video, kapag napasok na kayo sa streamers, pasok po yan, lahat yan ay masasama sa magkakaroon ng ads. So, start na po kayo, mag-ano kayo, mag-post ng long video at ganoon din po ng reels, patuloy po. Everyday po kayo magpo-post para maging active po tayo. So, yun lang guys. Ayan po yung aking tips. Kita nyo naman ang aking ano ngayon, dashboard. Healthy na po talaga yan siya. So far, ilang araw na o isang linggo na mahigit, wala po ako talagang restriction. Kaya talagang kapag sumunod lang tayo sa guidelines ni Mamets, eh talagang okay na okay po. Okay, yan lang po guys. Have a nice day. God bless us all. And please don't forget to follow, like, and share my video.